Umaga kapwa, ngayon po nandito po tayo sa ating barangay uh, kung saan po ay uh, mag-i-spray po tayo sa lamok. Kasama po ang Committee ng Health, P B Schedule, Barangay Tanon, Test Spraynan, at ang inyong pong lingkod, uh, Committee on Finance. Tara, samahan niyo po kami, pakita ko po sa inyo ang pag-spray. Ayan nga kapwa, inilagay na natin ang isang sachet na pangontra po sa dengue sa lamok. Ayan po. Star Top. Ayan po. Lagay na po natin sa balde. Ngayon po, lagyan po natin ng tubig <clears throat> para po siya matunaw. Ayan po aking kumpare, nagluluto. <laughs>
Yun.
Para tunaw na tunaw. Lagyan natin ng tubig. And then, hahaluin natin. Ayan. Para paglalagay sa spray ay tunaw na tunaw. Siguradong patay ang lamok. Haluin po natin. Ayan, kulay kokwa ang uh, pamatay dengue.
Siguradong tipo.
Siguradong tepok lamok pag na-spray po sa mga bahay. Habang nagluluto po ang aking kumpare, ayun po. Nagluluto po ng
Tinulang manok.
tinolang manok. And then pagka halo na po, ilalagay na po natin sa ating sprayer.
Tuturo ko sa'yo. Uy. Halika, tuturo ko sa'yo kung paano hindi mapaksa sayote pag babalat.
Mm.
Eh, ganito mo lang gagawin sa sayote bago mo balatan para hindi mapaksa sa kamay. Sige.
Mamaya pare. Busin ko lang ito. Ayan, punuin na natin ang tubig.